Bibilhin ba talaga natin to, Althea? Hindi ba masyadong malaki? Dadalawa lang naman tayong madalas nagagamit.
Hindi naman tayong dalawa lang habang buhay. Eh syempre pagdating ng panahon, magkakaanak din tayo. Sa ngayon magagamit natin sa malalayong biyahe kasama ang pamilya ko. O minsan pamilya mo. Kasya kahit maraming gustong sumama.
Saan mo ba nalaman na pinagbibili ito?
Nakita ko lang online. Eh ang mura tapos bago pa. Malapit pa sa atin. Total, bibili naman tayo talaga ng sasakyan kaya naisip ko, tingnan muna natin to.
Oh, eto na yata yung may-ari.
Good morning po.
Morning. Kayo yung titingin na sasakyan?
Opo, ang baba po ng mileage ah. Bagong-bago.
Ay, oo. Wala pa kasing kalahating taon niya nang mabili.
Kita naman ho, walang kagasgas-gasgas. Ang bango pa nga ho sa loob, amoy bago pa.
Totoong leather daw kasi yung mga seats na yan.
Eh bakit niyo ho ba binibenta?
Wala nang gagamit. Sayang naman kung nakagarahe lang.
Magkano niyo nga ho binibenta?
Kalahating milyon pwede na. Triple dyan ang bilhin niyan. Hindi pa kasama yung mga dinagdag na accessories.
Nako, eh wala ho kaming ganyang kalaking pera.
Eh, shh, ano ba, Jericho?
Althea, alam mo namang wala talaga. Unless may sarili kang pera na hindi sinasabi sa akin.
Magkano nyo ba gustong bilhin?
200,000 lang ho ang budget namin. Napakababa ho kumpara sa turing nyo. Nakakahiya naman ho. Ialok nyo na lang sa iba.
<sighs> Sige, kunin nyo na.
Ho?
Kunin nyo na yung van. Nasa loob lahat ng papeles niyan, pati spare key. Pakideposito na lang ng bayad sa account ko. Ito, sinulat ko na yung detalye.
Sige ho. Bukas na bukas din, idedeposito namin. Sigurado ho kayo na okay lang na dalhin na namin itong van? Pwede naman ho naming balikan bukas, sabay ng bayad.
Okay lang. Dalhin nyo na. Sa inyo na yan.
Hindi ako makapaniwala, Althea. May sasakyan na tayo.
Oo nga. Ang mura pa natin nakuha. Grabe kang tumawad, Jericho. Mahigit kalahati yun.
Bilib ka, no?
Sobra! Galing tumawad ng asawa ko. May hidden talent pala.
<laughs> Hindi naman. Ramdam ko lang na gusto na talagang i-dispose ng mama yung sasakyan. Halos ipamigay na. Mawala lang sa garahe nila.
<laughs> Pansin ko nga din. Bakit kaya?
Baka bibili ng bago. Mukhang mayaman.
Sa bagay.
Jericho, Jericho.
Oh, Althea. Ang sarap na ng tulog ko. Bakit?
Eh, maliwanag sa garahe. Naaaninag ko dito sa kurtina. Check mo nga. Baka hindi mo pa napatay yung ilaw. Sayang naman yung kuryente.
Sandali at sisilipin ko. Bukas yung loob ng kotse.
Ano? Eh, patay naman yun kanina.
Baka hindi natin naisarado ng maayos yung pinto kaya bukas yung ilaw.
Sana hindi na-diskarga yung baterya. Nangako pa naman tayo kay nanay na ipapasyal natin siya sa Tagaytay bukas.
Hindi naman siguro. Pinatay ko na yung ilaw, chinek ko na yung sasakyan. Mabuti pa, matulog na tayo ulit. Maaga pa nga pala tayo bukas dahil may lakad tayo.
Wag! Parang awa niyo na! Wag! Wag! Wag po!
Althea, anak, gumising ka.
Nay!
Nananaginip ka, Althea.
Nay!
Nananaginip ka, anak. Heto ang tubig. Uminom ka ng mahimasmasan ka.
Okay ka lang, mahal?
Okay lang. Nanaginip lang ako.
Ano ba yung panaginip mo at parang takot na takot ka? Umiiyak ka pa.
Nandito daw ako sa loob ng van. Tapos, may masamang loob na pumasok. Buti na lang, panaginip lang. Parang totoo.
Dahan-dahan po, Nay. Hawak po kayo sa akin ng mahigpit bago kayo sumampa sa sasakyan. Nag-enjoy kayo, Nay?
Ay, sobra! Ang sarap talaga ng bulalo sa Tagaytay. Walang katulad.
Mabuti naman ho, Nay.
Althea, sa likod ka na sumakay. Tabihan mo ang nanay.
Okay lang? Sigurado ka?
Oo nga. Araw-araw naman tayong magkatabi. Minsan mo lang makasama ang nanay. Sulitin mo na. Althea? Gising, binabangungot ka na naman.
Paano naman ako babangungutin eh hindi naman ako natutulog? Si nanay lang yung nakatulog.
Eh, may narinig kasi akong humihikbi. Akala ko, umiiyak ka na naman sa panaginip. Baka guni-guni ko lang.
Baka guni-guni mo nga lang.
Eh, huwag mo na isipin. Gusto ko lang siguraduhin na hindi ka binabangungot.
Nay, nandito na po tayo.
Siya nga. Ang sarap talaga ng may sariling sasakyan, ano? Napakaalwan. Umidlip lang ako pagising ko. Nandito na ako sa bahay.
Hawak po kayo sa akin, Nay. Aalalayan ko po kayo. Sunod ka na lang, Althea, ha?
Oo. Sisiguraduhin ko lang na walang naiwan ng nanay. Jericho! Jericho!
Althea! Baka naman madapa ka. Anong nangyari? Bakit namumutla ka?
Jericho! Yung floor ng van! Yung floor ng van!
Oh, anong nangyari sa sahig ng van?
May dugo! Punong-puno ng dugo! Namumula sa dami ng dugo. Ang lansa ng amoy!
Ha? Paano nangyari yun? Saan nanggaling ang dugo?
Hindi ko alam, Jericho! Nagsasabi ako sa'yo ng totoo. Tingnan mo dali!
Halika, puntahan na natin ngayon.
Bakit biglang nawala? Hindi ako pwedeng magkamali. Kitang-kita ko, Jericho!
Baka naman namalikmata ka lang. Ayan oh, tuyong-tuyo naman ang sahig.
Baka nga. Mabuti pa, umuwi na tayo. Magpaalam na tayo sa nanay.
Althea, tignan mo to.
May nakasulat sa bintana ng van. Ano yung nakasulat? Help me?
Ang weird nga eh. Kasi tuwing umaga pinupunasan ko yan. Walang alikabok yan.
Baka naalikabukan kasi bumiyahe tayo.
Siguro nga. Pero sino naman kaya ang sumulat niyan?
Baka yung mga bata sa lugar namin. Nung pinarada mo kanina saglit.
Wala namang bata sa labasan kanina kasi umaambon.
Pero, bakit kaya help me?
Ah, huwag na natin isipin. Iabot mo na nga sa akin yung basahan. Pupunasan ko ulit itong labas ng van. Kasama yung bintana. Para mabura na din yung sulat.
Mabuti pa nga. Jericho, bakit hindi ka pa pumapasok dito sa kwarto?
Patapos na. Minamap ko lang itong sahig.
Malinis naman yan. Nag-general cleaning ako kahapon.
Nagmarka yung sapatos mo.
Anong marka?
Hindi ko alam. Medyo mapula. Malansa.
Sabi ko sa'yo, Jericho, may dugo sa sahig ng van kanina. Sabi ko na nga ba, hindi ako pwedeng magkamali. Alam ko kung ano yung nakita ko.
Wala naman tayong nakita, Althea.
Maghapon tayong nasa labas. Baka may natapakan ka lang na kung ano. Matulog ka na at maaga pa tayo bukas.
Bakit? Saan tayo pupunta?
Araw ng grocery bukas, di ba?
Hindi muna ako sasama. Gumawa naman ako ng listahan ng mga kailangang bilhin. Dinikit ko sa pinto ng ref, kunin mo na lang.
O sige, ikaw ang bahala. Althea? Akala ko hindi ka sasamang mag-grocery. Sasama ka din pala. Nauna ka pa sa aking sumakay ng sasakyan. Ah, grabe itong babaeng ito. Tulog ulit. Sige, tulog ka lang dyan. Gigisingin na lang kita kapag nasa grocery na tayo. Sino ba naman itong tumatawag na ito? Buti na lang naka-Bluetooth speaker ako. Hello?
Jericho, bili ka pala ng iodized salt. Ubus na. Nakalimutan kong ilista pala.
Althea? Nasa bahay ka?
Oo. Di ba sabi ko, hindi ako sasama sa grocery.
Kung nasa bahay ka, sino yung sakay ko sa likod?
Boss! Muntik na! Ayusin mo naman yung pagmamaneho mo. Makadisgrasya ka pa eh. Pamilyadong tao pa naman ako.
Pasensya na, boss.
Jericho! Jericho! Ano nangyari? Hello? Ano yung sinasabi mong may nakasakay sa likod mo? Jericho!
Pag-uwi ko, mag-usap tayo.
Jericho, pinag-alala mo ko. Ano ba nangyari?
Mamaya ko na ikukwento. Magbihis ka, Althea. Pupunta tayo sa binilhan natin ng van. Ngayon na. Kailangan matigil na ang mga kababalaghang to. Mang Jun?
Tao po! Tao po!
Pasok, tuloy kayo.
Salamat ho.
Ah, anong sadya nyo?
Itatanong lang ho namin kung sino yung dating may-ari ng van.
Ha? Bakit?
Simula ho kasi nung ginamit namin. Marami kaming karanasang hindi namin maipaliwanag. Parang haunted yung van.
Para hong may masamang nangyari sa loob ng van. Para hong may kaluluwang hindi matahimik.
Si Andrea ang may-ari ng van. Ang anak kong si Andrea.
Nasaan na ho ba si Andrea?
O bigay ni si Andrea. Kahit pagod na yun sa duty sa ospital, kapag may humingi ng tulong sa panganak, kahit gaano kalayo, kahit anong oras, pinupuntahan niya. Isang gabi, umalis siya para puntahan yung isang nanganganak sa Laguna. Nahihirapan na kaya kailangang mailabas na ang bata.
Tapos ho,
Hindi na siya nakauwi. Nakatulog sa biyahe habang nagmamaneho ang anak ko. Sa van siya inatake sa puso.
we are sorry, Mang Jun. Pasensya na po at kailangan niyo pong sariwain yung nangyari kay Andrea. Kailangan lang po talaga naming malaman.
Tuwing nakikita ko yung van, naaalala ko yung anak ko. Kaya minabuti ko nang ibenta na lang. Di ko naman akalain na gagambalain niya kayo.
Siguro ho, ayaw ni Andrea na mapunta yung sasakyan niya sa iba. Dahil siguro, ito na lang ang alaalang naiwan niya sa inyo.
Marahil nga.
Isinusoli na ho namin yung van, Mang Jun. Ito na ho yung susi.
Salamat. Ah, teka sandali. Hintayin niyo ako. Kunin niyo na to.
Para saan ho itong cheque na ito?
Yan yung binayad niyo. Binabalik ko. Sensya na kayo ulit ha. Mabait ang anak ko. Alam kong hindi niya intensyon na takutin kayo.
Salamat po dito, Mang Jun. Tutuloy na po kami. Ipagdarasal po namin ang kaluluwa ni Andrea.
Salamat. Mag-iingat kayo.
Dear Love, dahil sa karanasan namin sa pagbili ng second-hand na sasakyan, ay minarapat na naming bumili na lang ng brand new. At least panatag na ang loob naming mag-asawa na wala itong masamang nakaraan. Kung magkaroon man, ay istorya na naming mag-asawa ang maiiwan sa sasakyan. Ikaw kabisyo na mahilig sa second hand, mag-ingat ka. Dahil baka ang dating may-ari ng gamit na iyong binili ay samahan ka kahit saan ka magpunta.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>